Oh, nandito na naman kami ngayon sa Barberino. Magsha-shopping na naman kami. Barberino Outlet. Ayun, oh, outlet. Ito ang Adidas. Siguro dito kami muna pupunta. Adidas. Ayan, si KikoLit, si Tito Bill, si Neri, at saka si Mama. Ayun, oh, ano, mga pampasalubong, oh.
Ganda oh. 50 lang. Oh, 150 dati. Dito na lang.
Pasok tayo dito sa Adidas, mag-ubos tayo ng pera. Ayun, oh. Murang-mura, oh. 52 euro. Ayan, oh, Stan Smith. Ang ganda, oh. Magkano ang presyo ng Stan Smith?
Ano yun?
77 euro.
Pwede yan, sale.
Stan Smith. Stan Smith. Oh, may sunglass, oh. Stan Smith, Stan Smith. Magkano ang presyo? 77 euro. Yun, oh, nakapili na, oh.
Han?
Ito, oh.
Ito ba, maganda kaya para kay Junjun?
Magkano yan? Oo.
Hindi. Pang basketball ba ito?
30, magkano lang ito, oh? 32 euro.
Ganyan na lang. Mas maganda ba yung sa edad nyo?
Meron daw nagustuhan si KikoLit. Ayan, oh. <laughs> Meron daw siya nagustuhan. Nasaan? Pakita mo sa akin. Oh. Meron daw siya nagustuhan shoes. Nasaan? Ayun, oh. Yan? Gusto mo yan? Ang pangit. <laughs>
Guardate 50.
Pero mo yung presyo kung magkano. Patingin niya. Ayan, ang nagustuhan niya, oh. 35 euro. Ito.
Ito ba yun?
Ito ang maganda, oh. Oh. Kaso ang presyo niya, 84 euro. Ngayon si Mama, nagpanic buying. Ang dami binili. Oh, kwarta, oh. Oh. Apat na sapatos, oh. Oh. Panic buying. Oh, ang daming pera. Panic buying, oh. Para mga pasalubong. Ayun, oh, ang daming pera. Binabayaran na, oh. Oh. Tingnan ang pera, oh. Dami, oh. Oh, kita nyo, ah, sa Calvin Klein may pila. Oh, bago sila makapasok. Oh, sa Guess may pila din, oh. Oh, ayan ang mga shoppers. Maraming pera. Si KikoLit, maraming pera, oh. Oh, wala ba? Oh, ayan. Ito ang itsura ng ano, ng outlet dito sa Barberino.
Gap. Ayun, si Kikolit na makulit. Gas, okay. Skechers. Alcott. Pasok daw kami dito sa Gap. Ayun yung mga presyo nila, oh. 5 euro, 10 euro, and 15 euro. Gap. Shopping mode, oh. Guess. Ah, gas ba? Gap. <laughs> Kamali pa. Ayun sila, oh. Ang dami na namin nabili ni Kikolit. Ayan, oh. Nakakadalawang bag na kami. Apat na sapatos. Pagkatapos, meron kaming mga t-shirts. Ayan.
Ipapamigay lang
Pamimigay lang ni Kikolit. Kanino mo pamimigay yung mga binili mo?
kay Luis.
Kay Luis. Wala naman si Luis eh. Dito naman kami sa Nike. Titingin ng ibang mga sapatos. Nike. Ayan, ang aking mga kasama. Oops. Ayan, oh, Nike. Ayan yung banyo, oh, doon, oh. Dito yung banyo. Diyan ako galing kanina. Nagbanyo ako. Tapos, dito rin pala kami pupunta sa Nike. Ano, may mga iskonti, oh, discount. Oh. Ha? Ang daming tao, ha? Oh, Tito Bill.
Baba ko kay Tito Bill.
<laughs> Si, va bene. Oh, ang daming tao, ah. Oh. Ah, mamimili na ako dito. Example. Ayan. Mamahal din naman eh, oh. Oh, tapos na mag-shopping, oh, mga shoppers. Okay. Tapos na. Asan yung mga sinaping mo? Wala. <laughs> Ito yung mga sinaping namin. Ubos ang pera. Ubos ang aming pera. Pinaghirapan. Paalam.